Ang makapangyarihang panalangin na ito ay isang tawag sa biyaya at pagbabago, isang paanyaya na piliin ang mabuti sa halip na masama at mamuhay ng may pasasalamat. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng paglilingkod sa iba, na sumasalamin sa pag-ibig ng Diyos sa ating mga pang-araw-araw na kilos. Sa ating sama-samang panalangin, humihingi tayo ng lakas, karunungan at proteksyon na kinikilala na, sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay ginagabayan sa bawat hakbang. Ang panalangin na ito ay nagpapalalaala sa atin ng kahalagahan ng pagtanggap sa pagpapakumbaba, ng pagiging ilaw na nagliliwanag, at ng paglinang ng isang mapagbigay na puso na umaantig sa buhay ng mga tao sa ating paligid. Kapag pinag-uusapan natin ang biyaya ng Diyos, ano ang talagang ibig sabihin ng pagsisimula ng araw kasama ito? Ang biyaya ng Diyos ay hindi isang abstraktong konsepto, malayo, na nag-a-apply lamang sa mga dakilang sandali. Ito ay isang bagay na naroroon at aktibo, na magagamit sa sandaling buksan ang mga mata sa umaga. Naisip mo na ba ito? Bawat hininga na iyong kinukuha sa paggising ay isang pagpapakita ng biyaya ng Diyos sa iyong buhay. At alam mo ba kung ano ang kamangha-mangha? Ang biyaya ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng kakayahang gumawa ng mabuti, kahit na ang mundo sa ating paligid ay tila humihila sa atin patungo sa masama. Lagi kong iniisip na kailangan kong lumaban ng mag-isa upang gumawa ng tamang desisyon. Napakaraming pagkakataon na sinubukan kong talunin ang labanan na ito sa aking sariling lakas at nabigo. Ngunit nang naunawaan kong ang biyaya ng Diyos ay nasa aking tabi, nagbago ang lahat. Ngayon, isipin mo kasama ko, kailan ang huling pagkakataon na tunay mong kinilala ang biyaya ng Diyos sa iyong paggising? Hindi ko lamang sinasabi na magpasalamat para sa isa pang araw ng buhay, kundi ang mapansin na ang biyayang ito ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang mamuhay ng iba sa araw na iyon. Naisip mo na ba ito? Ang pagsisimula ng araw na may biyaya ng Diyos ay nangangahulugan na isinusuko natin ang pagkontrol sa lahat at hinahayaan siyang gabayan ang bawat isa sa ating mga desisyon. Ilang beses ka bang nagigising na may mga alalahanin sa isipan, iniisip na ang mga mahihirap na desisyong kailangan mong gawin? Ngunit kung sa halip na pasanin ang bigat na ito ng mag-isa, ibibigay mo ang lahat kay Diyos sa iyong paggising. Ginagawa ko ito kamakailan. Dati, sinusubukan kong ayusin ang lahat sa aking sarili, agad sa mga unang oras ng araw, na pakiramdam ay labis na nabigatan.
Ngunit nang nagsimula akong magising na kinikilala ang biyaya ng Diyos, may nagbago sa akin. At ang pagbabagong ito ay isang bagay na nais ng Diyos para sa ating lahat. Ngayon, sabihin mo sa akin, paano ang mga unang minuto ng iyong araw? Ibinubuhos mo ba ito sa pagkilala sa presensya ng biyaya ng Diyos o agad kang nagsisimulang tumakbo na nakagapos sa mga alalahanin? Ang pag-unawa sa kahulugan ng biyaya ng Diyos ay mahalaga upang simulan ang araw na may malinaw na layunin. Ano ba ang biyaya sa kabuuan? Ito ay ang pagpapakita ng walang kondisyon na pag-ibig ng Diyos para sa atin, kahit na hindi ito karapat-dapat. Naisip mo na ba ito? Paano magiging iyong buhay kung wala ang banal na biyaya? Ang biyaya ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng ating buhay, nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon at karunungan upang makagawa ng tamang mga desisyon. Isipin ang pakiramdam ng paggising na alam mo na, ano man ang mangyari, mayroon kang banal na suporta. Hindi ba't nagbibigay ito ng kamangha-manghang kapayapaan sa loob? Madalas kong hinahanap ang suportang iyon sa maling mga lugar. Nakasama ko ang pakiramdam ng kalungkutan at tinanong ko ang aking sarili kung nasaan ang Diyos sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Noon ko napagtanto na lagi siyang nandyan, iniaabot ang kanyang kamay, hinihintay na tanggapin ko ang kanyang biyaya. At ikaw, nararamdaman mo ba ang presensya ng Diyos sa iyong buhay? Madalas, masyado tayong abala sa mga alalahanin ng araw-araw na hindi natin napapansin ang mga pagpapakita ng biyaya sa ating paligid. Ang nakatulong sa akin na mabuksan ang aking mga mata ay ang maliliit na sandali, isang kaibigang salita, isang hindi inaasahang kabutihang loob, at maging ang malinaw na sagot sa isang panalangin. Napansin mo na ba kung paano nakikipag-usap ang Diyos sa atin sa mga simpleng paraan? Isipin ang mga pagkakataon na nakaramdam ka ng pagkawala o pagkadismaya. Ano ang nagdala sa iyo pabalik sa liwanag? Madalas, ito'y ang paalala na ang biyaya ng Diyos ay umaabot sa atin, kahit na sa ating pinakamababang sandali. At hindi ba kamangha-mangha na ang biyayang ito ay pinapanibago tuwing umaga? Hindi napapagod ang Diyos na ialok sa atin ang kanyang pag-ibig, kahit pa tayo'y nagkakamali. Kapag binubulay-bulay natin ang tungkol sa biyaya, imposibleng hindi mapansin kung gaano nito binabago ang ating mga buhay. Tingnan ang iyong mga karanasan at makikita mo kung paano ang maliliit na desisyon na ginabayan ng biyaya ay nagdadala ng malaking pagbabago. Anong mga desisyon ang maaari mong gawin ngayon na sumasalamin sa biyaya ng Diyos? Kapag binuksan mo ang iyong puso sa katotohanang ito, hindi lamang ang iyong buhay ang magbabago, kundi pati na rin ang buhay ng mga tao sa iyong paligid. Handa ka bang payagan na magsimula ang pagbabagong ito ngayon?
Ang labanan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan ay isang katotohanan na lahat tayo hinaharap araw-araw. Napansin mo ba na tuwing gigising ka, pumapasok ka sa isang espiritual na labanan? Ang bawat desisyon na ginagawa natin, kahit ang pinakasimple, ay maaaring maging salamin ng nasa ating puso. Ano kaya ang sinasabi nito tungkol sa atin? Kapag tinitingnan ko ang aking buhay, napagtanto ko na ang mga desisyon ay hindi lamang tungkol sa malalaking issue, kundi pati na rin sa mga maliliit na bagay sa araw-araw. Paano ka tumutugon kapag may nagagalit sa iyo? Ang paraan ng ating pagtugon sa mga sandaling ito ay nagpapakita kung pipiliin natin ang kabutihan o kasamaan. Napag-isipan mo na ba kung paano naaapektuhan ng iyong mga reaksyon hindi lamang ang iyong buhay, kundi pati na rin ang buhay ng mga tao sa paligid mo? Naalala ko ang isang araw na may isang taong naging bastos sa akin. Ang tukso na gumanti ay nariyan, malinaw na malinaw. Ngunit sa sandaling iyon, naalala ko ang kahalagahan ng pagpili ng kabutihan. Huminga ako ng malalim at tumugon ng may kabaitan. At alam mo ba ang nangyari? Hindi lamang nabago ko ang tono ng pag-uusap na iyon, kundi naramdaman ko rin ang paggaan ng loob, parang pinanatili ako ng biyaya ng Diyos. At ikaw, mayroon ka bang karanasan kung saan nagulat ka sa pagpili ng kabutihan? Ang katotohanan ay ang labanan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan ay nagaganap sa bawat pakikipag-ugnayan, sa bawat pag-iisip. May isang talata sa Roma 12 oras 21 minuto na nagsasabing huwag magpadala sa kasamaan, kundi pagtagumpayan ang kasamaan ng kabutihan. Hindi lamang ito isang tagubilin, kundi isang tawag sa aksyon. Paano mo hinaharap ang labanan na ito sa iyong buhay? Ang pagtingin sa ating mga sariling desisyon ay isang makapangyarihang ehersisyo. Paano mo nakikita ang mga hamon na hinaharap mo? Minsan, pakiramdam natin ay wala tayong magawa sa harap ng mga pagsubok, ngunit sa pagpili ng kabutihan, nakikita natin ang lakas na nagpapataas sa atin. At nakakagulat kung paano, sa paggawa nito, maaari tayong magsilbing inspirasyon sa iba. Paano kaya kung pag-isipan mo ang mga desisyon na gagawin mo ngayon? Paano mo mapipili ang kabutihan sa bawat isa sa mga ito? Kahit sa mga sandaling tila mas madaling sumuko o magpadala sa tukso, ang biyaya ng Diyos ay nagpapaalala sa atin na laging may bagong pagkakataon. Handa ka bang buksan ang iyong puso at hayaan ang pagpili ng kabutihan na baguhin ang iyong paglalakbay? Kapag pinag-uusapan ang pagtanggap ng biyaya ng Diyos, unang pumapasok sa isipan ang walang hanggang kabutihan ng isang ama na labis na nagmamalasakit sa atin. Ngunit paano natin nagagawa ang espasyo sa ating puso para tunay na tanggapin ang biyayang ito? At bakit ito mahalaga? Napag-isipan mo na ba ito? Minsan, itinutulak tayo ng buhay sa isang madilim na sulok, kung saan nararamdaman nating hindi tayo karapat-dapat tumanggap ng kahit anong uri ng pag-ibig o pabor. Nangyayari ito sa ating lahat.
Ako mismo ay nakaranas ng mga sandali kung saan ang pagkakasala at kahihiyan ay nagpatiklop sa akin na ang biyaya ng Diyos ay hindi para sa akin. Ngunit sa mismong sandaling iyon, napagtanto ko na ang biyaya ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagiging totoo. Kamusta ang relasyon mo sa biyaya ng Diyos? Nararamdaman mo bang karapat-dapat kang tumanggap nito? Ang susi sa pagtanggap ng biyaya ay ang pagkilala sa ating kahinaan at ang pangangailangan para sa tulong na ito. Para itong pagbukas ng pinto ng pusong madalas ay nakakandado dahil sa takot o kawalan ng kapanatagan. Isipin ang isang sitwasyon kung saan naramdaman mong hindi ka karapat-dapat na matulungan. Ano ang nangyari nang magdesisyon kang tanggapin ang biyaya? Ang tanong na lagi kong tinatanong sa aking sarili ay, ano ang nawawala sa akin kapag hindi ko tinatanggap ang biyaya ng Diyos? Ang pagpiling ito ay maaaring magpigil sa atin mula sa mga karanasang makapagbabago at mga makabuluhang relasyon. Napag-isipan mo na ba kung paano magiging iba ang iyong buhay kung, sa halip na mag-isa, ay pinahintulutan mo ang sarili mong mabigyan ng biyaya? Kapag ginawa natin ang desisyong tanggapin ang biyaya, hindi lamang natin binabago ang ating sariling landas, kundi pinapabago rin natin ang mga nasa paligid natin. Isipin kung paano tumutugon ang mga tao kapag nakita nila ang isang tao na, kahit sa kanyang mga kahinaan, ay nakakatayo muli sa tulong ng Diyos. Ano ang ipinapakita nito sa iba? Bukod dito, ang pagtanggap ng biyaya ay nagdudulot ng gaan na nagpapalaya sa atin mula sa mga tanikala ng nakaraan. Naranasan mo na ba ang ganitong kalayaan? Ito'y isang malalim na damdamin na nagbibigay daan sa atin na lumakad ng may kumpiyansa, kahit alam nating hindi tayo perpekto. Ang biyaya ay nagtuturo sa atin ng pagiging mapagpasalamat, at ang pasasalamat na ito ay nagiging mga aksyon na sumasalamin sa pag-ibig na ating natatanggap. Ngayon, huminto sandali at itanong sa iyong sarili, handa na ba akong buksan ang aking puso at tanggapin ang biyayang ito? Sa paggawa nito, hindi lamang mababago ang iyong buhay, kundi magiging isa ka ring liwanag at pag-asa para sa mga nasa paligid mo. Naway ang pagpiling ito na tanggapin ang biyaya ang maging pundasyon ng bawat hakbang na gagawin mo mula ngayon. Ano pa kaya ang maaari mong matuklasan tungkol sa iyong sarili sa pagtanggap ng biyaya ng Diyos? Kapag pinag-uusapan natin ang pagbabagong dulot ng biyaya ng Diyos sa ating mga buhay, paano ito bumabalik sa iyong puso? Ang biyaya ay hindi lamang humihipo sa atin, binabago tayo nito mula sa loob palabas. Napag-isipan mo na ba kung paano ang maliliit na pagbabago sa iyong? Naalala ko ang isang panahon na pakiramdam ko ay parang ako'y nakakulong, na para bang nabubuhay ako sa isang walang katapusang siklo. Ang mga pag-aalinlangan at takot ang bumabalot sa aking isipan.
Ngunit nang buksan ko ang aking puso at hayaan ang biyaya ng Diyos na pumasok, nagsimula akong makita ang buhay sa bagong pananaw. Ang bawat maliit na tagumpay ay naging paalala ng lakas na ibinibigay niya sa akin. At ikaw? Ano ang nararamdaman mo kapag iniisip mo ang iyong mga tagumpay, kahit na maliit lamang? Kapag binabago ng biyaya ang ating mga puso, ito rin ay nag-udyok sa atin na kumilos. Tinutulungan tayo nitong gumawa ng kabutihan, abutin ang kapwa, at maging liwanag sa buhay ng iba. Naramdaman mo na ba ang motibasyon na ito sa iyong puso? Ang pagbabago ay hindi lamang personal, ito ay lumalaganap at nakaapekto sa mga tao sa paligid natin. At paano naman ang mga hamon? Madaling panghinaan ng loob kapag hindi ayon sa plano ang mga bagay. Ngunit itinuturo sa atin ng biyaya ng Diyos na harapin ang mga hamon na may pananampalataya. Kapag tiningnan natin ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon para sa pag-unlad, tayo ay hinuhubog. Ano ang iyong ginagawa upang gawing aral ang iyong mga pakikibaka? Isa sa mga kamangha-manghang aspeto ng pagbabago sa pamamagitan ng biyaya ay ang kalayaang ibinibigay nito. Ang kalayaang iwan ang nakaraan, patawarin ang sarili at magpatuloy. Maiisip mo ba ang bigat ng pagkakawala sa mga tanikala na iyon? Nagiging mas magaan ang buhay kapag namumuhay tayo sa ganitong pananaw. Naranasan mo na bang maging malaya kahit saglit lang? Ang pagbabago na hatid ng biyaya ay isang buhay na patotoo ng pag-ibig ng Diyos. Ang bawat pagbabago, bawat bagong hakbang, ay paalala na siya ay patuloy na kumikilos sa atin. At huwag kalimutan, ang pagbabago na ito ay walang katapusan. Ito ay isang tuloy-tuloy na proseso na puno ng bagong mga tuklas. Paano mo mabubuksan ang iyong sarili para sa posibilidad ng higit pang pagbabago sa iyong buhay? Kung hahayaan mo ang biyaya ng Diyos na patuloy na hubugin ang iyong buhay, anong mga aspeto ang nais mong mabago? Paano kaya kung simulan mo ito ngayon? Sa pagpiling mamuhay sa biyaya, hindi lamang mababago ang iyong sarili, kundi pati ang mga tao sa paligid mo. Kapag pinag-uusapan ang pamumuhay ng may pasasalamat, ano ang tunay na kahulugan nito sa iyong buhay? Ang pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang aspeto ng pananampalataya at maaaring maging isang malaking pagbabago sa kung paano natin tinitingnan ang ating pang-araw-araw na karanasan. Naisip mo na ba kung paano mababago ng pasasalamat ang iyong pananaw sa mga hamon na iyong hinaharap? Dati akong nawawala sa mga alalahanin, nakatuon sa kung ano ang kulang sa halip na pahalagahan ang mga bagay na mayroon na ako. Hanggang sa isang sandali ng pagninilay, napagtanto ko na ang pasasalamat ay isang tuwirang daan patungo sa kagalakan.
Paano mo pinagyayaman ang pasasalamat sa iyong sariling buhay? Minsan, ang mga simpleng bagay, tulad ng maganda't maagang umaga o ngiti mula sa isang estranghero, ang mga nagpapaalala sa atin ng mga biyayang natatanggap natin. Kahanga-hangang isipin na ang pasasalamat ay hindi lamang tugon sa mga positibong bagay. Ito ay isang araw-araw na pagpili. Paano kaya kung simulan mong tingnan ang pasasalamat bilang isang gawain? Maaari kang magsulat ng tatlong bagay na iyong pinasasalamatan tuwing umaga. Nasubukan mo na ba iyon? Ano ang naramdaman mo pagkatapos ng ganitong gawain? Kapag ang pasasalamat ay naging bahagi ng ating araw-araw na buhay, binabago nito ang paraan kung paano natin tinitingnan ang mundo. Isang sitwasyon na dati ay magpapainit ng ating ulo o magpapalungkot sa atin ay makikita na sa ibang pananaw. Napansin mo na ba na kapag ikaw ay nagpapasalamat, kahit ang maliit na kilos ng kabutihan ay nagiging makabuluhan? Dito natin napagtatanto na ang Diyos ay nagiging hayag sa bawat detalye. Higit pa rito, ang pasasalamat ay may kapangyarihang magbuklod ng mga tao. Kapag ipinapahayag natin ang ating pasasalamat, hindi lamang natin pinararangalan ang Diyos, kundi hinihikayat din natin ang iba na gawin ang pareho. Napansin mo na ba kung paano ang isang simpleng pasasalamat ay maaaring magbuo ng ugnayan sa pagitan mo at ng iba? At hindi ito tungkol lamang sa mga salita, ito ay isang paraan ng pamumuhay at pagbabahagi ng biyaya ng Diyos sa iba. Siyempre, hindi laging madali ang maging mapagpasalamat, lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Ngunit sa mga sandaling iyon, ang pasasalamat ay nagiging mas mahalaga. Paano ka tumutugon kapag hindi ayon sa plano ang mga bagay sa iyong buhay? Ang kakayahang tingnan ang mga sitwasyon at makahanap ng positibo ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng pagiging pabigat o pagiging mas malakas. Ang pasasalamat, sa makatuwid, ay isang lunas para sa kapaitan at kawalan ng pag-asa. Kapag niyakap natin ang pasasalamat, nakakahanap tayo ng kagalakan kahit sa maliliit na bagay. Ano ang natutunan mo tungkol sa iyong sarili sa pagsasanay ng pasasalamat? Minsan, ang gawaing ito ay nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral tungkol sa katatagan at pananampalataya. Sa huli, paano mo madadala ang pasasalamat sa mas mataas na antas sa iyong buhay? Anong mga hakbang ang maaari mong gawin ngayon upang ipahayag ang iyong pasasalamat sa Diyos at sa iba? Habang ginagawa mo ito, ihanda mo ang iyong sarili na makakita ng kamangha-manghang pagbabago, hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga nasa paligid mo. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang pagpipilian na kayang baguhin ang lahat sa paligid mo. Handa ka na bang yakapin ang paglalakbay na ito? Pagdating sa paglilingkod sa iba, ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Ang diwa ng paglilingkod ay nakaugat sa biyaya ng Diyos, at madalas nating nakakalimutan ang epekto ng maliliit na pagkilos sa buhay ng isang tao. Naisip mo na ba kung paano ang isang simpleng kilos ng kabutihan ay maaaring baguhin ang araw ng isang tao?
Dati kong tinitingnan ang paglilingkod bilang isang obligasyon, isang bagay na kailangan kong gawin, pero hindi naman talaga nagbibigay ng saya sa akin. Hanggang isang araw, habang tumutulong ako sa isang tao, napansin ko ang kaligayahang naidulot nito, hindi lamang sa ibang tao, kundi pati na rin sa akin. Ano ang nararamdaman mo kapag tumutulong ka sa iba? Hindi ba't makapangyarihan ang palitang ito ng pagmamahal at pasasalamat? Ang paglilingkod sa iba ay nagpapalapit sa atin sa puso ng Diyos. Kapag tayo ay tumutulong, ipinapakita natin ang pagmamahal na natanggap natin mula sa Kanya. Ngunit ang paglilingkod ay higit pa sa paggawa lamang ng mabubuting gawa. Isa itong tawag na mamuhay ng may malasakit sa iba. Naisip mo na ba kung paano ka maaaring maging mas intensyonal sa paglilingkod sa mga nasa paligid mo, kahit sa mga maliliit na paraan? Minsan, ang isang tainga na handang makinig o isang salitang nagpapalakas ng loob ay sapat na para sa isang tao. Isa pang mahalagang bagay ay kung paano tayo binabago ng paglilingkod. Kapag tayo ay naglilingkod, nagsisimula tayong makita ang mundo sa ibang paraan. Sa halip na magtuon sa ating sariling mga pakikibaka, tayo ay iniimbitahan na tingnan ang mga pangangailangan ng iba. Paano kung balikan mo ang isang pagkakataon kung saan naramdaman mong tunay na nasiyahan ka sa paglilingkod? Paano nito binago ang iyong pananaw sa iyong sariling buhay at mga hamon? At ano naman ang masasabi mo sa mga hirap na nararanasan habang naglilingkod? Madalas, ang paglilingkod ay maaaring nakakapagod o nakakapanghina. Pero sa mga ganitong sandali, higit na kumikinang ang biyaya ng Diyos. Naranasan mo na bang mapagod o mawalan ng loob, ngunit sa parehong oras ay naudyukan kang magpatuloy? Iyan ang kapangyarihan ng biyayang nagpapalakas sa atin, kahit na naubos na ang ating lakas. Mahalaga rin tandaan na ang paglilingkod ay hindi kailangang maging isang malaking bagay. Maaaring ito'y kasing simple ng pagtulong sa isang kapitbahay o pagbibigay ng suporta sa isang kaibigan na dumadaan sa mahirap na sitwasyon. Anong maliliit na kilos ang maaari mong isama sa iyong araw-araw na buhay? Bawat kilos ay mahalaga, at bawat ngiti na ating ibinabahagi ay may malaking epekto. Sa paglilingkod, tayo ay lumilikha rin ng isang siklo ng pagmamahal at pasasalamat. Kapag naramdaman ng isang tao na siya ay mahal at pinapahalagahan, ito'y nag-udyok sa kanya na gawin din ang pareho. Paano kung ikaw ay maging isang tagapagbunsod ng mga positibong pagbabago sa buhay ng mga nasa paligid mo? Paano kaya mababago ang iyong buhay kapag niyakap mo ang mentalidad ng paglilingkod? Sa huli, ang paglilingkod ay nagtuturo sa atin ng kababaang loob. Pinapaalala nito sa atin na tayong lahat ay pantay-pantay, lahat tayo'y may mga laban, at sa dulo ng araw, lahat tayo'y nangangailangan ng isa't isa. Handa ka bang yakapin ang paglalakbay ng paglilingkod?
Inaanyayahan tayo ng biyaya ng Diyos sa ganitong buhay, at kapag ito'y ating tinanggap, hindi lamang natin binabago ang ating sariling buhay, kundi pati na rin ang buhay ng bawat taong ating nakakasalamuha. Kung ang mensaheng ito ay nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon, ibahagi mo ito sa isang kamag-anak o kaibigan. Tumulong sa kanal sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas marami pa tayong maipamahaging salita ng Diyos sa iba. Pagpalain ka ng Diyos at magkita tayo sa susunod na video.